Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw, magbibigay lang ako ng tips kung paano maghuhugas ng kamay. Kailangan tayo lagi maghuhugas ng kamay bago kumain, pagkatapos kumain, pagkatapos gumamit ng banyo, kailangan maghuhugas ng kamay. Akala lang natin malinis ang kamay natin, pero maraming mikrobyo dito sa kamay natin. Sabi nga ng pag-aaral, up to 1 million bacteria meron sa kamay natin. So ganito po ang tamang paghugas ng kamay. Kailangan natin ay ang sabon at tubig. Okay? May apat na steps. Ang first step ay huhugasan natin itong harap ng kamay natin. Yan. Pero ibang kababayan natin, tumitigil na pagkahugas ng ganito. Mali po. Dahil meron pang step 2. Ang step 2, kailangan huhugasan ang likod ng kamay. Madalas to makalimutan itong step 2 na to. Ang step 3, itong sa likod ng daliri, huhugasan natin. Kasi pwedeng madumi yan. Sa kanan, dito sa kaliwang kamay. Tapos ang step 4, ang mga daliri natin, posibleng may mga dumi yan. Lilinisin din natin ang daliri natin. Yan, hugasan maigi, pwede pa ulit-ulit. Step 1 hanggang step 4. Kung may oras pa o naka-short sleeves ka, pwede hanggang braso ang huhugasan natin. At dahil dito, huhugasan natin maigi ulit. Babanlawan natin maigi ang kamay. At pagkatapos, itutuyo natin sa malinis na towel. Okay? So, sana po nakatulong tong video sa inyo. Lagi po tayo maghuhugas ng ating kamay.